Lakay, agpa tayo, ag aggupit tayo. Okay. Kumusta kayo? Kumusta kayo? Pasensya kayo gaya man lakay. Ta nabayagak nga madi nga diyak nga naka-upload. Kugayam ti nangyari. Ah, adda ti sakit na ti matak. Ta nagpa-check up ak. Kung ngayon uh, pumpuno ngay kano ti radiation na ti matak. Tapos ti kanawan no ati kanhigit ti grabe. So in sardeng ko pa lang ti kwa, ti nagsilpon-silpon lalo na to agidit na kwa na babad ka nga babad. Ta naramdamak gamin nga ati matak nga umap, umap guys, tapos uh, nasakit. Umap guys na maanginan na nagluluwasit kasi pasensya, pasensya na po kasi <laughs> itagalog ko ba yan. Masakit, may sakit kasi yung mata ko kaya ngayon lang naman ako makapag uh, vlog. Ayan, salamat sa Diyos sa lagi niyong suporta. Salamat po sa Diyos. <laughs> Yan! Rap, ikaw yung mauna. Hindi ko natananggalan ng damit kasi wala wala tayong kagay. Yung nilalagay lakay na kagay. Hindi ko na lang tinanggal yung damit nila. Medyo maingay dito sa amin kasi yung sinading nagpapakain sila ng kwan. On kami na di ko, di kagay ko, wala yung kagay ko lakay na nilalagay dito sa kwan, balikat. Di gusto malaang, di gusto kan? Ah. Next.
Nalpasin lakay ti pukis tayo. Awa na unti kagay tayo kami. Okay.
Mm. Sige, tita.
Oo. Tapos malpas tayo agpukis. Lagyan natin ng oil para maalagaan yung ngipin ng kwan natin, ng clipper. Tapos maya maya lakay, kukuha kasi ako mamaya ng kwan ng ng kahoy kasi bumili ako ng kahoy na gagamitin natin sa pag paggawa ng tapangko. May plano kasi ako maggawa ng tapangko doon sa harapan lakay ng kalooban ng Panginoon. Mamaya pupunta tayo doon. Ganito yung kwan natin, paglilinis ng clipper, ayan. Check up natin. Nilalagyan natin ng oil, tapos yung mga buhok-buhok na maliliit, nilinisan natin, tinatanggal natin dito sa guide. Okay? Pakita ko lakay yung may nabili pala akong kambing ka kahapon, ah.
Kalding nyo ah. Tagmano nga may sataon. Tagmano may
Tamay sa? Atani ata kanya nung P O ka kwata ba?
nagpipintas na kalding.
Titalo. ten thousand five hundred.
Manaw, manaw.
Talo. ten thousand five hundred, oh.
Ata one, two, three.
Oh, yung tatlo na nabili ng kuya ko, ten thousand five hundred ito.
Ata, kadata.
Yan, yun, yun. Yung dalawang yun.
Eh, ukis na kinangabak kayo na.
Yun ah.
Nagpintas sa atin, kabayan mo.
Ate na yung, yung sa akin kahapon, yan.
Mano ata ngay?
two K lang yan.
No.
two thousand.
Madukay birds.
Padugan ita.
Ano bird ka di partsanda mo't ba?
Ay, no birthday mo?
Uy, ni partsanda.
Kano birthday niya? Kano birthday mo?
July five.
Ay, July five.
Uy, dandanay.
Ah, di, di ba mabalin ata? Dito pa mo naganak.
Awan gayam, mali gayam ya.
<laughs> Oo.
Dapat gayam.
Kaya yung, yung January mo kuma. Gusto gusto taga na ka masih ko gajin eh.
Ah. Uh, dapat kay sakat-sakat dyan yung lata.
Hmm.
Pampamayan di taga G ko ba? Dangay gimulmula da ko. Nyanagan na nga kayo ah di. Dati kayo birds baka kang kanan ti kalding.
Hmm.
Kita magbuya ka dyan ti blablag ti pulumulok mo.
Ay kuwa, Madre Adagwa.
Mario, ajay, nagpintas na, nag maibusan daw raw duray manok gas na Nakita ka ajay.
Oh, Madre Adagwa. Hmm. Dati mulak ta Madre Adagwa. Balik.
Ajay bird si Padwam. Ipintas ay kalding.
Makapa anak tantog, partidan to ti kaldeng kas jay tini maya.
Wait. Kasi lang ano na may met pa ay one hundred kanak to ti may. <laughs> Oh, what? Sira ulo. <laughs> Awan klaro na kaya ay.
Mas ko gati ba? Mas ko itong kwan. Yan yan, sigurado.
Ate siguro mas good atin.
Tapos ito oh, yung nabili ni kuya ko. Panak video ko, birds.
Five five.
Lakay, dito na tayo sa pagbibilihan natin ng ng kukulamber.
Ano? Dito na mismo ako nagdiretso. Kasi yung kwan doon sa pisto nila, wala yung mga operator. Dito daw magdiretso sabi nila. Kaso nakalimutan kong nag nagdala ng kasama na magbuhat. Ayan lakay, may may diferensya itong top down ko. Na flat. Na flat po siya oh. Ang gagawin gagawin ko na lang dito, ipapa-deliver ko na lang, mag-a-add na lang siguro ako ng yung, pang, yung panggasolina. Kasi sabi ng may-ari, pwede daw magpa-deliver, mag-add ka na lang. Add na lang ako. Mahirapan kasi itong top down ko na bumuhat ng mabibigat. Kasi light material lang po kasi ito. Nung ginawa ito, wala yung mother spring niya. Yung pinaka-solid na spring niya. Tinanggalan. Pa-deliver na lang natin. Para isang balikan na lang. Hindi na tayo magbalik-balik. Maganda itong kwan nila. Rest house nila oh. Okay. Ay. Hindi pala ito rest house. Oh, may kwan. May mga bunton. May kwan pa. Kwan ito ng inyog. Ah. Pagbiladan ng inyog, parang ginatuno nila.
Hmm. Ito lakay, parang gina... Sa Ilonggo pa, parang ginasugba. Ginaihaw yung inyog pag walang init. Ganyan pala ito. Okay. Ito lakay yung bili natin. Patayin lang natin ito lakay, oh. Dua, dua. Ah, dua. Oh, badar tayo. Yes, sir.
Grabe. <laughs> Grabe naman tali mo, apat lib. <laughs>
Hindi makapulos. Kaya hindi makawala.
So, nakabili na tayo. Uwian na.
Diba ka? Kaya ba ka? Dito sa gilid.
Yung gilid ra?
Mm, sa gilid. Sa ipatong lang siya. Kaya mo? Abog. Aba.
Ba, mabugat man.
Mabugat man gali.
Cool aboy.
Kaya?
Hindi ko kaya. Masakit ang aking tiyan.
Dada.
Ni Pio.
Francis. Yabak pa lakay ni bak ni Francis.
Ni Fra Oy, sumurot at.
Kikalding tayo. Ah, sinapo nabsugda. Uh.
So this is <laughs> he's vlogging, Sky.
Oh, what's up?
He's our this is vlogging. We are starring now in his vlog. We are starring.
Dachi, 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 dachi.
Hello. Hello, we are here in the Talon-Talon. It's so very fresh air here. Fresh air.
Tita Francis, wait for me, wait for me, Tita Francis.
The rain is uh, malapit. Kanam.
I going, I,
Tan, tanong yo, paka apatulong man.
I, I going, I go.
Pagkat di ko.
No, it, the rain is coming. Let's go.
I go, come on, come on, come.
The rain is coming.
Aji iro i babata.
The rain is coming now. Let's go home. The rain is coming. It's coming.
Tita, where's that Tita Francis go?
Yeah.
Yeah, up, up, up.
He's monitoring the Talon-Talon.
Tita, you want to walking?
Yes, he's monitoring the farm.
Want to walking over there?
Yes, it's Sky. Oh no, the rain is coming, Sky.
I know the wind is coming. Tita, look. The painting is snowing.
Oh no. The rain is coming.
Tita, where's that Tita Francis go?
Yeah, mag-uwi na din siya, Sky.
Oh, in again.
Oh.
Tita, no,
Nag-istorya anis kayo ni.
Ito doon.
I love you, hug. Hug. Oh no, that's an under.
Nangyaw, tanong yaw.
Hindi ako na lang.
Ay, kao, sinlingling naman daw.
Oh.
Kuha niyo tani na diri lang oh.
Ang?
Gali butang oh.
Hmm.
Ang semento.
Basin hait ng yero. I, kuan magkuan og ka, kuan. Kuan, noog.
Apa ta? Kuro?
Ay, sipaan niyo pa nga muna, ijay, ah.
Oh.
Noog, wala ta kasabot. Basta masugat kayo tan. Nagtadem ata.
Dagsen. Ah, puno yan.
Te?
Ay, naku. Mga dili kaya di ay niling-niling kay nadagsen.
Kung kaya ko, kung di nag-ano na ko, naglihok na ko.
Bilang mo yan,
Hindi, bes. Eh, tulad ninyo, pakadto dito, bes, kay basi ma, ano diri si Sky.
Ipa, ipa, ipakaluptan din.
Oo, dugay para ba? Oy, dili sa mo magtrabaho, ha?
Hindi, hindi, hindi. Irong dito, irong dito.
Oy, dili sa mo magtrabaho. Kay napay agtuan.
Sige, bye.
Sige pa, kuya.
Napay agtuan kay ibili na ko si Iskay sa inyo, ha? Puhon.
Ay, dili pa man ay, kay atong ano, tong bato, amo pa to.
Ito, ito nagatong tayo nga lamusan. Where's the light?
No more lights.
Oh no, the light is coming. Andiyan lakay, di ba kat? I'm talk to my camera.
Kunin ko yung mga tali.
Hay, kuha tagam ta motor, ta tikwa na pisang nata ba? Lala na di ba kita di galot tayo. Oh, salamat kini Apo Diyos ta. Hindi tayo nadanon tikwa, tudo, pinagkunak, madanon nga madanon kami ti tudo.
Le, Leng?
Yung kuha niyo sa itong mga nilaban niyo kay may downy.
Maglaki di nga madi kami nadanan. So nga, salamat kini Apo Diyos.
Magbaho.
Ay,
And salamat dagiti mga supporters ko nga kanayo ko ti Bibo ti video.
lagi nilaban niya, Nay.
Pasensyan po ta. Ulitak manan, tatak lang nga maka-upload ta ati matak. Ko ngay uh, <clears throat> inalwadak ngay jak nga nagkuha. Jak nga nag-vlog ti makabulan ta ati matakas ta kuna na di uh, doktor the radiation na kailangan nga minum ganon ti vitamin A kin ati giwas ti cellphone so nga kuha. So nga salamat kina Apo Diyos. Kumatak to ti kuha. Ti anti-radiation niya jay nga kuha. Ay glass anti-radiation.
Uh, antay puyat.
Oh, anti po yan.
<laughs>
<laughs> Yan, hanggang ito lang ang tapo ti video. Hanggang sa muli po. Um, salamat kina Apo Diyos. Paalam.